Naging usap-usapan kamakailan ang pagbati ni Dennis Padilla sa kanyang mga anak kay Marjorie Barreto. Hindi na bago sa mga netizens na sa pamamagitan na lamang ng social media ipinapaabot ni Dennis ang kanyang mensahe para sa mga anak. At nito lamang Pasko ay inisa-isa niyang binati ang bawat anak kasabay ang kanya-kanya nilang larawan. Subalit ilang ulit mang batiin ni Dennis ang mga anak ay wala siyang natatanggap na sagot o reaksyon galing sa mga ito. Sa natalakay nina Ogie Diaz at mga kasamahan nito sa YouTube channel ng Talent Manager, napag-usapan nila na matagal nang nagpaparamdam si Dennis sa mga anak kahit na sa anak ni Marjorie kay Kier Legaspi na si Danny. Ngunit nakapagtataka raw na sa dinami-rami ng mga post nito sa social media ay wala pa rin itong natatanggap na reaksyon mula sa mga anak. Saad ni Ogie Diaz ay baka grabe ang nagawang kasalanan ni Dennis para matanggap ang ganitong treatment sa mga anak. Pahayag ni Ogie Diaz, grabe sigurong bigat ng nagawang kasalanan ni Dennis sa mga bata para to deserve this treatment na parang kahit ano pang gawing bati. Kahit ano pang gawing pagpuri ni Dennis sa kanyang mga anak o sa ginagawa ng kanyang mga anak through his social media accounts. Wala pa ring response itong mga Barreto kids, no? Para naman kay Mama Loi ay baka kailangan ng baguhin ni Dennis ang pamamaraan niya ng pagparamdam sa mga anak. Na huwag nang ipost pa sa social media ang nais niyang sabihin para sa mga anak niya kay Marjorie. Saad ni Mama Loi, bakit kaya hindi magbago ng strategy si Kuya Dennis? Huwag na niyang i-social media. Baka mamaya kasi syempre ayaw nang ma-feel ang pressure ng mga bata na kailangan kasi nila mag-reply dahil nga sa social media. Baka kung privately, baka sumagot. Sa pagkakaalam raw ni Ogie Diaz, ay nag-reach out naman si Dennis privately sa mga bata, ngunit wala pa ring reaksyon o sagot ang mga ito. Kaya sa social media na lamang ni Dennis ipinapaabot ang kanyang mensahe. Mabuti na nga lang daw na hindi binablock si Dennis ng mga ito sa social media. Dagdag pa ni Ogie Diaz ay napakahirap ang sitwasyon ni Dennis. Sana raw ay sabihin ng kanyang mga anak ang maaring gawin ng kanilang ama para mapatawad nila ito. Mahirap raw na kung kailan mayroon nang nangyari kay Dennis ay saka palang kikilos ang kanyang mga anak. Kung mangyari man ang sitwasyong ito ay pakiramdam raw ni Ogie ay magagalit ang mga tao sa kanila. Ngunit paglilinaw ni Ogie ay hindi naman nila iniaalis ang feelings ng mga magkakapatid para sa kanilang ama, lalo na kung valid naman ito. Kaya saad raw ni Dennis ay pinagpapasa Diyos na lang niya kung babatiin pa rin siya ng kanyang mga anak. Siguro raw ay magbabaka sakali ulit si Dennis ngayong darating na bagong taon. Hiling ni Ogie bilang isa ring tatay na sana sa mga anak, kahit like lang o pusuan lang ang post ng kanilang ama bilang reply ay napakalaking bagay na iyon para kay Dennis. Mabubunutan na raw ng tinik si Dennis pag nangyari iyon.